Hey guys! Nandito kami sa Eastwood Mall at nandito kami, kakain kami sa Ramen Nagi. Kaya ito na yung aking ramen. At syempre kasama ko ang aking favorite person. Walang iba kundi si Ate Ashley. Ayan po. Halika, samahan niyo ako guys na kumain. Syempre ramen ito. Namiss kong kumain ng ramen. Dito tayo sa Ramen Nagi guys. This is not sponsored guys ha. Ayan yung kanilang, ano tawag nito? Chopstick. Chopstick. At syempre, ayan na guys. Higop natin. O nga pala, Butaw King yung in-order ko guys. Butaw King. O M G, ang dami, ang laki. Pero gutom ako, kaya larga. Ang sarap-sarap. Butaw King. Sabaw pa lang ulam na. Ang i-, mainit siya pero bearable. Ah, ang sarap. Ah. Ayan. Tapos, syempre, gamit na tayo ng chopstick. Meron na siyang, may, may belly siya. Ang pinili ko belly. Ayan po. Belly. Meron din siyang cabbage. Ang tawag nitong itim na?
Mushroom?
Ha?
Mushroom.
Mushroom. Ayan. And then, syempre, yung kanyang noodles. Kain tayo. Mm. Sarap. Ang sarap. Mm. Ang tagal ko na hindi nakapag-chopstick. Mm. Yummy. Yan mo yung belly niya. Lambot. Mm. Tapos, ito yung mushroom, guys. Mm. Sarap. Mm. Cabbage. Mm. Crispy. Mm. Mm. Ang sarap. Normal ang pinili ko, guys. Hindi yung mga rich, ano. Hindi manghang. Hindi ako mga manghang. At syempre, yung ating belly, guys, oh. Ang lambot-lambot. Mm. Oh.
Mm. Sarap. Ah. Ah. Ayan. Ayan, guys. Thank you so much, guys. Ito, tapusin ko yung pagkain ko. Thanks for watching.